Goto man, human ko nag window shopping sa Siri square o footwears, gadgets o helmets. Kanya kita ko aning inato nga kananan nga nag-offer o mga food nga Asian. Bombay, Biryani House, ang nga lang. na ako musuway o pagkaon nga Indian. Naani sila at banggyod sa Jollibee Alturas. Luagra so, ang parkingan so ang imong motor luwas. Daghang electric fan so well ventilated ang ilang dining area. Udawat po na sila o Gcash o nahotdan ka o tinuod niya kwarta. Nasa laborator ka ayong nga Chicken Meals sa ilang menu. Di ipag mabalaka dire kay daghan ka barato nga pagkaon nga pang-Filipino. Pero magpalahi sa kurong adlawa, mekos-mekos ng pagkaon akong tirada. Gawa sa pagkaon na maligyasad sila dire og mga Indian ng groceries. Nay daghang mga Indian nga drinks, snacks, ingredients o spices ng mga klasik-klasik. Mo ni ilang mga menu ug mga prices. Sigurado nga kaya ra kaayo sa imong budget. At to add ni orderan, ini gumag order sa atong mga insan. May try ko chicken biryani, Filipino pancit ug badam nga Indian drink. Kay gutom, pagmano mekos mekos sa akong plato, aw syempre hungit dayon. Lami ba siya? Nagsagol ang salty, spicy ug lasa nga gikan sa India. Kani ako na ano lang gi time lapse dayon. Kay dili ba ko paspas mo kaon? Pwede jud kaya mo try re, og hilig kag mga unique nga mga spicy. Lugay na ko ni undang og Jimba, mo nang galisod ko apple kaya aning gamay na kayo nga lata. Ang lasa ni mga angkol murag yakol nga naisagol nga mga apple. So ay mo dire og kaon, igi ka poy na mo sa inyong life. Keep calm and carry on. Dire sa Bombay Biryani House.